Mga dre, naputol yung video kasi naubos yung memory. Diyan lang yun yung bus stop ng ano pa Dubai. Yan. Yung bus stop na yan, yung bus na dumadaan dyan papuntang Stadium Metro. Yung papunta yan sa Stadium Metro, di ba? Madali ma-access pag dito ka sa border nakatira. Pag dito ka kasi sa may banda sa dyan, line lalakarin mo. Sino mo dito ka lang, oh. Diyan sa hilera ng mga building na yan, diyan lang kami. Tapos yung umiilaw na yun, ayan, umiilaw na yan, yan oh. Samsung okay yan. May okay pa yan sa likod banda dyan. Yung footbridge na yan, yan. Lalakaran namin pagtatawid, pagkakain kami sa Chowking, kung bibili sa Carrefour. Mga dre. Yan, may mga kapeterya dito banda sa baba namin. Sarap mag-chai. Chai chai mga dre. Mapag-chai nga. Sa pa ng biryani dito. 12 lang. May mura nga doon sa may banda Sharjah inside dito sa may banda ano, Al Nahda Sharjah. 7 lang. Mutton chicken. Yung mga dre. Oh. Yan yung buhangin, oh.